Maaaring pumalo sa one hundred forty-two million ang populasyon ng bansa sa taong twenty forty kung hindi magiging maigting ang kampanya ng pamahalaan sa family planning. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Nahaharap sa malaking problema ang bansa kapag hindi nakontrol ang pagdami ng populasyon o naipatupad ng tama ang mga programa ng pamahalaan sa family planning. Ayon sa Commission on Population o POPCOM, nangunguna ang Pilipinas sa mga bansa sa Asya na may pinakamataas na fertility rate sa mga kababaihan. Kung hindi ito mapabababa, ayon sa POPCOM, aabot sa one hundred forty-two million ang populasyon ng bansa sa twenty forty.
Sa buong Asia, ang Pilipinas ang pinakamataas ang fertility ng kababaihan at three children. Sa Asia, mga two na lang ang children ng bawat isang babae.
Ayon sa Commission on Population, nasa anim hanggang walong libo katao ang nadadagdag sa populasyon kada araw at umaabot ito sa one point five million sa loob ng isang taon. Isa sa itinuturong dahilan ng mabilis na pagdami ng populasyon ay ang teenage pregnancy. Ayon sa POPCOM, isa sa sampung kabataang may edad na labing lima hanggang labing siyam na taong gulang ay nabubuntis o kaya naman ay may anak na. Ikatlong bahagi naman ng mga kababaihan sa bansa ang gusto ng family planning, subalit hindi nila alam kung paano nila ito gagawin. Sa ngayon ay abala ang D O H at POPCOM sa pagbalangkas ng programa sa ilalim ng R H Law. Hinihikayat din ng komisyon ang mga mag-asawa na gawin ang family planning, lalo na ang natural method.
Pag mag-breastfeed ka ng hanggang apat na buwan o higit pa, hindi ka magreregla, hindi ka magkakaroon ng, ng, ah, egg na mapupunla.
Bukod sa grupo ng mga kababaihan, ay isinama na rin sa programa ng POPCOM ang pagpapaliwanag sa mga kalalakihan sa pamamagitan ng katropa.
Alam natin na yung kalalakihan, sila kuminsan yung nag, ah, nag-uudyok, no, na sige na, magkaanak pa tayong isa pa, kailangan natin ng lalaki, kailangan natin ng, ng, ah, basketball team.
Ayon sa POPCOM, dapat ding maisulong ang development sa mga lalawigan upang maging balanse ang paninirahan sa isang lugar. Problema na ngayon ang migration ng mga probinsyano sa urban areas dahil sa hanap buhay. Rey Pelayo, U N T V News, Worldwide.